Kung ang inverter welding machine nyo hindi mataasan yung kanyang amperahe, hindi nyo magagamit.
Naka minimum isuna.
Gaya nito, yung pinagawa ng customer.
Ada problema na dito.
I-share ni Master yung technique. Wala kayong papalitan na pyesa. Yan, dinidischarge ni Master. Pati yung filter capacitor. Hindi na-adjust yung amperahe. Tingnan kung may output.
Ah, meron naman siyang output. eighty-one volts.
Hanggang makaluto, boss. Basta lang.
O ano?
Awan ah, nga makaluto ah.
Ang kuna na lang na uh, sa lusis lang, lulusis.
Uy, na nga makaluto ta fifteen laan, ti
Ah.
Yung kinsay.
ruar-ruar na. fifteen ampere laan.
Kaya ginami pa, yung sulat tao. <laughs>
Lagi nag-challenge.
Mm.
Rupa ni Maymay kini ko ah.
So yun guys, uh, ito yung technique ni Master kung sakaling mangyari ito. Para tumaas yung kanyang, tumaas yung amperahe, ganito lang yung gagawin nyo. Yan, yan yung MOSFET niya. Ayan oh. Dinidischarge lang ni Master. Ayan oh. Dinidischarge niya yung mga paa.
Paa ng MOSFET.
Ayan oh. Yung tester nyo na analog naka-set sa D C two fifty. Ayan, dinidischarge ni Master. Pati yung filter capacitor. Ayan.
Yan.
Dinidischarge lang niya. Hmm. Iyon.
Ayos.
Okay na.
Okay na. Testing natin.
Ayan yung may-ari. Oh, anong sira, anong sira, sir?
Yung ano niya, yung inago na yung pa, gasa niya, eh, hindi ko, hanggang fifteen, hindi gumagana.
Yung adjustan niya. Hanggang fifteen lang. Ayan. Ayan, tinisting na ni Master.
Ngayon po, okay na.
Ayos na.
Ayun. Okay na. So, yun lang yung naging sira.
Ngayon, testingin natin, guys.
Yun lang yung naging problema. Kailangan lang mai-discharge. Oh.
Eh, kwa, ipakita mo dyan, kini, bagay ko, manong warlay, kab, ay, kabsa nga ni Engineer Escobar.
Oh. Yan yung technique ng mga inverter welding machine na Ingco. Okay, testing.
Yan, i-reset lang yung MOSFET.
Nireset lang yung MOSFET. Testing.
Ya, kapangkuanan.
Yan.
Testing na ni Manong.
Ayun.
Yun, no? Ayos. Hmm? Okay na yan.
Isa pa, isa pa. Okay.
Hmm.
Ayos.
Galing.
Ayos na.
Ayos na.
Okay. Master, bakit ganun ang problema? Dis, uh, dinischarge mo lang naging okay na.
Uh, kung kasi,
Na-reset, nireset mo lang okay na.
oh, pag parang eh, pag electronics kasi kwan siya eh. May mga sabihin na natin na parang kailangan mo i-shock. Parang nag-freeze. Nag-freeze yung electronics niya kaya i-discharge yung mga capacitor, mga filter, mga MOSFET niya para bumalik sa dati, para kusang mag-reset. Yan.
Ah, kaya ganun ang nangyari. Kaya hindi mataasan yung amperahe.
Oo, konektado yun.
Ah, so, kailangan lang i-reset yung filter saka yung MOSFET.
Oo, yes.